Yo, magandang magandang gabi sa inyo mga idol at welcome back po muli sa another short video po natin. Ako nga po muli si Lloyd na nagsasabing magsumikap para umunlad ang buhay at all goods lahat mga kanitive. At para po sa video natin ngayong gabi mga idol ay mag-share na naman po tayo ng kaunting kaalaman tungkol po sa electrical. At naway bigyan niyo po muli ako ng kaunting oras para po makapagbahagi po ng kaunting kaalaman tungkol po sa electrical. At para po sa mga magustong matuto, panoorin niyo lang po ang ating video. At para naman po sa mga eksperto, pwede pong mag-comment dyan sa comment section para madagdagan pa natin ang ating kaalaman tungkol sa electrical mga idol. At para po all goods na all goods tayong lahat mga idol. Ang ating pong pag-uusapan ngayon mga idol ay tungkol po sa service raceway. Ano nga po ba ang service raceway sa electrical? So ang service raceway po mga idol, or raceway for short, ito po yung mga protection na daanan ng ating mga service equipment conductors. So ito po yung mga kable or conductors na nagdadala po ng kuryente mula po sa utility line papunta po sa ating gusali o sa bahay mga idol. So ano naman po yung layunin ng ating service raceway or raceway mga idol? Ito po yung mga, kumbaga yung purpose po nito kung bakit meron po tayong raceway mga idol. So una po nating babanggitin na layunin o purpose po ng raceway, ito po yung tinatawag na protection ng ating mga conductors at protection din po ng mga consumers. At nakasaad din po dyan sa ating PEC mga idol, yung Philippine Electrical Code, kung bakit dapat tayong gumamit ng raceway mga idol. So ang raceways po natin mga idol ay pinoprotektahan po na talaga yung ating service cables or service conductors mula po sa mga init at tubig at moistures din po mga idol, at yung mga tinatawag nating kalawang para po hindi po siya kaagad-agad masira or mapinsala mga idol. So pangalawa po na purpose ng ating raceway mga idol, yun nga po, ito po yung ating protection din na nagmamay-ari o consumers. Protection po natin din talaga na consumers yan dahil po yan po ay live wires, talagang kuryente po yan para po ligtas po tayong lahat. At syempre hindi lang po ang tayo, no, ang pinoprotektahan yan, pati po rin po ang ating mga ari-arian dahil pinagbubukod po nito ang ating mga live wires. So pangatlo po na purpose niyan mga idol ay yung ating binibigyan po nito ng maayos na daanan ang ating mga conductors mula po sa labas ng poste. I think mga nagsisimula po talaga ang raceway po natin dun sa meter pole mga idol, papunta po dun sa may meter po natin o metro, then sa may mga protection device natin papunta po sa may gusali mga idol. So ginagamitan na po lahat natin ng raceway yon o conduits yung tinatawag natin sa mga kapwa natin electrician. So pang-apat po mga idol ay talagang ito po yung talagang purpose po niya ay pinapanatiling maayos po yung ating mga linya mga idol. Electrical po talaga kasi dapat po talagang maayos yung ating pagkakagawa or pagkaka-install niyan mga idol. Dahil para mas maayos po natin at mas madali po nating matrace kung tayo po ay magkukumpuni o may maintenance, magre-repair mga idol, mas madali po nating maayos kapag Nakapiping po sila o nakalagay po sila sa conduit, mga idol. So ano naman po yung mga raceways na pwede natin gamitin sa ating mga service equipment, mga idol? So sa paggamit po ng raceway, mga idol, or conduit, depende po yan sa lugar o kondisyon ng i-installan, mga idol. So depende rin po yung rekomendasyon ng service provider, mga idol, o yung ating mga engineers. Meron naman po tayong mga ginagamit talaga, mga idol. Ito yung rigid metal conduit, mga idol, or yung tinatawag natin na RMC. So ang RMC, mga idol, ay ito po yung matibay at karaniwang ginagamit po sa mga outdoors or sa panlabas na insulasyon, mga idol. Meron din po tayong tinatawag na intermediate metallic conduit, mga idol. So ang IMC, mga idol, ay ito, mas magaan po siya kaysa sa RMC, pero mas matibay rin po ito yung ating IMC, mga idol. At pangatlo po na ating babanggitin dito ay yung ating PVC, mga idol, yung PVC conduit po natin. Ito po yung karaniwan na ginagamit po talaga at mas maligtas po ang gamitin. At bakit ko po sinabing mas ligtas po gamitin ang PVC? Dahil po gawa po ito sa plastic, mga idol. At ito rin po talaga yung karaniwang ginagamit sa mga insulasyon, mga idol. At siyempre mas mura at kung pinag-usapan po natin ang grounding, yung pagka-ground, at mas maganda po ang gamitin ang PVC, mga idol. At hindi na rin po kinakalawang at siyempre waterproof po ang PVC. So, pang-apat po na uri po ng raceway, mga idol, na ating ginagamit sa electrical installation ay itong tinatawag natin electrical metallic tubing or EMT, mga idol. Ang EMT naman po kasi, mga idol, ay karaniwang ginagamit po sa panloob na insulasyon. Kasi masyadong manipis po ito, mga idol. So ayan, mga idol, para mas maintindihan po natin, meron ulit ako ditong illustration or drawing. Ayan, pagpasensya nyo na po ulit ang ating drawing, mga idol. Simple lang po, no? Saan po talaga ginagamit yung ating raceways, mga idol? So mula po dito, ito po yung halimbawa, yan, dyan po yung ating poste ng kuryente. May service drop po dyan, galing yan. Ito po, service drop po yan, no? So papunta po yan sa ating service head o weatherhead, mga idol. O, halimbawa, ito na po yung ating papuntang meter, mga idol. Ito na po, dito na po ay gumagamit na po tayo ng raceways, mga idol. Ito yung service entrance cap. Yan, mga idol. Ito. Tapos ito, usually kasi ang ginagamit natin dito, ginagamit ko, mga idol, ay PVC, mga idol. Dahil yun nga, sabi ko, mas magandang gamitin yung PVC dahil plastic po yan, mas magaan at hindi kinakalawang. So dito na po, ginagamitan na po natin ng raceways yan. Ayan, papunta po dito sa may switch, main switch po natin. Ito po ay tinatawag natin na overhead service drop. At karaniwan po talagang ginagamit yung ating raceways pa dito kung underground po yung ating linya, mga idol. Ayan, raceways po na po yan. Tubo, tubing. O karaniwan na ginagamit dyan ay plastic na talaga, mga idol, dahil syempre pag metal yan, kakalawangin yan. Papunta rito sa may ating service entrance, papunta sa may ating breaker or distribution panel, mga idol. So raceways na po yan. Yan, yun yung protection ng ating kable or protection natin na gumagamit. Yun po, mga idol, no? Sana po nasundan natin yung ating explanation sa ating simpleng illustration.
So yun, unang-una po talaga mga idol, laging tandaan po natin ayon sa ating Philippine Electrical Code or PEC, dapat weatherproof po ang ating ginagamit na raceway mga idol. Ayan, resistance, corrosion resistant at syempre ang ating raceway. So dapat din itong maayos na nakakabit at may tamang support or clamps mga idol. Hindi po siya kagad-agad na sisira or natatanggal. Dapat may clamps yan sa may nakalagay sa may service pole po natin, meter pole. Naka-clamp yan, dapat matibay. Kahit bumagyo, malakas ang hangin, hindi po siya basta-basta natatanggal. At yan, nakasaad din po talaga sa ating PEC mga idol na hindi po dapat ginagawang grounding conductor ang ating raceway mga idol. Dapat talagang plastic yan. So, ang grounding conductor po na talaga natin ito. Yan, wire. Wire po talaga yan, papuntang yung ating ground rod. Yan. Yun po talaga. Hindi po talaga ginagamit ang raceway po natin as grounding conductor. At maliban na lang kung ito ay metallic at maayos ang pagkakadugtong mga idol. Pero ang recommended ko dyan, hindi po talaga ginagawang grounding conductor dyan para po mas safe po tayo. Ayun mga idol, sa madaling sabi, ang raceway po natin ay parang daanan po o tubo na pinagdadaanan ng kuryenteng galing sa poste mga idol. Yun po, papasok sa ating bahay o sa gusali. At nagsisilbing protection ng mga cables natin or conductors upang maiwasan po natin ang aksidente o pagkasira ng ating mga appliances. Yun po mga idol, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po muli ang ating sharing mga idol, at sana ay nagustuhan po ninyo. At kung umabot ka man po sa ating sa oras na ito mga idol, maraming maraming salamat at God bless po. Para all goods po tayong lahat.